What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to ay papakita ko lang sa inyo kung paano ko na-achieve yung max attack speed kahit na gumagamit tayo ng Exceed Break buff sa skill inheritance natin. Ah, take note guys, hindi ko sinasabi na ito yung best skill para gamitin nating mga A A R K or auto attacker. Ah, gusto ko lang talaga malaman kung usable ba tong buffs na to since meron nga siyang napakalaking penalty when it comes to attack speed. Ah, papakita ko na rin dito sa video na to yung kung ilang damage increase ba yung nabigay ng Exceed Break sa atin. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, eh, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming T V.
Okay, so start na tayo. Uh, buff muna tayo. Prepare for elite. Ayan, four eighty attack speed. ninety-nine A G I, minax na natin. Exceed break. Ayun, one eighty na lang. Uh, consume na tayo ng A G Meal. two forty-one. Then Awakening Potion. two sixty-five. Uh, sama na din natin yung attack speed pet natin. Ayan, so may five percent attack speed yan. two eighty-three. Then, suot na rin natin yung gear na na-enchantan natin kanina. Ayan o, Zeal four. May attack speed din yan. Ilan na? Speed break. two ninety-three na. Ah, kabit muna natin sa ano, sa auto tong exceed break. Ayan, so two ninety-three. Then, lagay na rin natin tong time holder card. Ah, may attack speed din yan. three fifteen. Then, Gem Spirit card. Uh, new mini M V P ng Eclage. Attack speed din yan. three four one na. And ito, last, Doppelganger Star card. Ayun. five hundred. Max attack speed. Exceed break. Ayun, max attack speed pa rin. So, ayun guys, uh, kita naman natin, uh, doable naman yung max attack speed kahit sobrang laki ng penalty ng exceed break. Pero feeling ko Hindi nyo na kailangan yung ano eh, uh, Doppelganger Star kung sakaling naka-glass cannon build kayo. Kasi etong ayan o, S B Enchant, may attack speed din yan eh. So, dalawang accessory, uh, kabitan nyo ng S B parehas. So, malaking tulong na yun sa attack speed nyo. Nagkataon lang kasing naka-tenacity ako kaya walang mahugutan ng attack speed eh. Tsaka pag sa ano naman, sa Woiwosi, yung G V G Gears, ayan, so sure na kayong merong ganyan, ayan. Sa headwear, Zeal four, may attack speed din yan. Tapos, uh, ito, tail, S B four, attack speed din. Then back, sharp, kahit pa paano may A G siya. Makakatulong sa attack speed. Then mouth, and Zeal four. So, magpapatong-patong naman yan eh. Kaya feeling ko hindi nyo na kailangan ng doppel. Dagdag nyo pa tong sa armor na mag-sharp kayo if ever. At A G rin yan, attack speed din yan. Then sa weapon, syempre, kung glass cannon ka, S B pa rin para attack speed. So, dito lang siguro nangyari yung ano, sa akin lang siguro nangyari yung kailangan ng doppel kasi walang mahugutan na iba. Pero ayan o, malaking benefit din kasi ng Exceed Break dahil ang laki ng critical chance na dagdag. Magagamit din natin yun sa P V P para sa may mga high crit res na kalaban natin. Palitan muna natin to. Gawin nating T T L na lang na I T T B. And one four four, one five three, one five seven one five three. Ah, tanggalin na natin siya sa auto. Kabit na lang natin siya sa Prepare for Elite. Okay, so one one seven, one thirty. Ops tayo. Testingin natin yung damage. one four seven K. one hundred forty-seven K sa master skill. Uh, kain tayo ng S T R. Ayun, one six eight. one six eight K. Kain tayo ng int. one six nine. Off. Ayun, one six nine K. Uh, kain na rin tayo ng, uh, V I T tsaka ng lock.
Ayun. So one seventy K na damage natin. Ah, ayan, kain tayo ng ano, six na penetration food since hindi tayo nag ano eh, attack speed, ah, food, diba? So magamit pa natin tong satisfied feast. Okay. Endure. Ayun. two hundred six K. Ang laki din talaga ng damage increase na binibigay ng ano, penetration food. Dagdag natin tong Mino. Ayun, two hundred eighty-eight K na. Ah, naka-reduct pa yan guys kasi, ah, wala tayong precision stone or yung weapon perfection ng mech. So, malaki-laking D P S na rin talaga. Okay, so dito, ah, testingin naman natin yung damage increase niya. Ah, buff muna tayo ng ano, walang exceed break. Okay, so two zero eight seven K. So walang exceed break yan. Then buffs ulit. Exceed break. two three two three. Ayun, malaki din. Parang nasa two hundred fifty K ba? Siguro mga ano rin yan, ten, eleven percent na damage increase. So okay din siya. Malaki-laking D P S increase din talaga yung binigay ng exceed break. Ang kaso lang talagang medyo mapapa-invest tayo sa attack speed dahil ang laki ng penalty. Okay, so ayun, ah, na-confirm naman natin na usable yung exceed break buff sa ating mga auto-attacker. Ah, medyo mapapa-invest ka lang talaga ng malaki-laki sa attack speed dahil sa sobrang laki ng penalty niya. Pero nasa sa inyo naman yan kung sa tingin nyong worth it or hindi kasi depende pa rin talaga yan sa build or playstyle ng mismong player eh. So ayan, maraming salamat sa panonood. Peace out!